Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 10 rason bakit sa bandang huli hindi ka nananalo sa online casino o anumang mga games. So yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magsimula, nais ko lang ipaalam na hindi ako eksperto sa sugal. Ang impormasyong ibabahagi ko ay base sa mga pag-aaral at obserbasyon tungkol sa epekto ng online gambling. Narito ang mga paliwanag na dapat nating malaman. Number 1, ang online gambling platforms ay isang negosyo. At ang negosyo, ang layunin na kumita kahit anumang laro ang laruin mo. Laging may house aids na tinatawag na nagpapabor sa kanila. So yan po. At ang halimbawa, kung mananalo ka ngayon, siguradong matatalo ka rin sa huli dahil sa mathematical disadvantage mo. Ibig sabihin, tumutukoy sa kawalan ng pabor sa isang manlalaro. So yan po ang tinatawag na house aids na nagpapabor sa kanila. Yan po ang una. No? Isa po itong negosyo. At ang number 2 naman, may manipulasyon sa algorithms ng online games o casino. Hindi tulad ng physical na casino kung saan makikita mo ang dice, baraha o roulette wheel. Ang online casino ay gumagamit ng random number generator na sila mismo ang may control. Halimbawa, kahit mukhang random ang resulta ng laro, ang random number generator ay nakaprogram para mas maraming matalo kaysa manalo. So yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, maliliit na panalo para mapaniwala kang may pag-asa ka. Ang online casino ay nagbibigay ng maliit na panalo minsan upang hindi mo maramdaman na puro katalo. Ito ay tinatawag na intermittent reinforcement. Isang psychological na trick na ginagamit din sa mga slot machine. Halimbawa, nanalo ka ng 500 pesos, pero sa loob ng isang linggo, mawawala ang 5,000 mo. Ang ibig sabihin, nanalo ka nga ng 500 pero sa loob ng isang linggo, matatalo ka naman ng 5,000. Yun ang halimbawa, guys, no?
At ang number 4 naman, mas mahirap tumigil dahil laging may access ka sa online casino. Ito bang ibig sabihin nito? Sa physical na casino, kailangan mong lumabas ng bahay para magsugal. Pero sa online, isang click lang sa cellphone mo, makakapusta ka na. Epekto sa utak nito, dahil laging accessible, mas mataas ang biglaang pagsusugal. So, ang ibig sabihin guys, mahirap dahil laging may access ka sa online. No? Pag hawak mo na yung cellphone mo, madali lang siya. Samantalang kapag pumunta ka mismo doon sa casino, saan bang casino yan, kahit sa anong mga lugar ng casino, pupunta ka pa roon eh, di ba? Bibihis ka pa, magwi-withdraw ka pa ng pera. Samantalang dito na sa cellphone mo, mabilis pa siya sa alas 4, kaya magki-click ka na lang. So, iyan ang ibig sabihin, kaya mahirap talaga na tumigil. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, iniisip mong may panalo ka na sa susunod. Ito ang paniniwala kung matagal na akong natatalo, malapit na akong manalo, pero sa realidad, ang bawat spin card, draw o dice roll ay independent event na tinatawag na walang kinalaman ang nakaraan sa susunod na resulta. So yan po ang ibig sabihin na sa akala mo, iniisip mong mananalo ka na sa susunod. So ang ibig sabihin, independent event po, walang kinalaman ang nakaraan sa susunod na resulta. Halimbawa, natalo ka ng 10,000, kaya iniisip mong mag-all in dahil sigurado ng panalo ka. So yan po ang iniisip ng isang manglalaro. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman, gusto mong bawiin ang natalo mo. Kapag natatalo, iniisip mong dublihin o taasan ang taya para mabawi. Pero kadalasan, mas lalo ka pang natatalo. So ang ibig sabihin, sa tingin mo na kapag natatalo ka, gusto mo nang dublihin sa susunod o taasan mo pa ang taya para mabawi mo. Pero yun na nga, kadalasan mas lalo ka pang natatalo. Halimbawa, natalo ka ng 2,000 sa isang gabi. Kaya tinaya mo lahat ang buong sahod mo para makabawi ka. Ngunit, nawala lahat. So yun po ang ibig sabihin na kapag iniisip natin na gusto mong bawiin ang natalo mo, mas lalong mawawala po. So yan po ang number 6. At ang number 7 naman, Hindi malinaw ang ilan sa mga online casino. Ano ba ito? Maraming scam na online gambling sites na hindi regulated at kontrolado lang ng ilang individual na gusto nilang hindi ka manalo. Kaya nila gawin iyon. Halimbawa, may mga site na hindi talaga nagbabayad ng malaking jackpot o may hidden rules sa withdrawal, mga kondisyon na hindi malinaw. Halimbawa, 50,000 lang ang pwedeng i-withdraw sa isang araw, no? Hindi mo na alam kung kailan yung makukuha ang natitira pa. So isa, yan po ang tinatawag na merong hidden rules sa withdrawal, no? Hindi mo mai-withdraw lahat ang pera sa araw na yan. Aabot pa ng 24 hours o ilang araw ba. So yan po, no, na may tinatawag na hindi malinaw ang ilan ha, hindi po lahat, ang ilan sa mga online na tinatawag. At ang number 8 naman, lasing o emotional ka. Mas madali kang maluko ng online casino. Mas mataas ang chance na tumaya ng hindi pinag-iisip-isipan kapag ikaw ay lasing o nakainom. Halimbawa, pagkatapos niyong mag-away ng kasintahan mo o asawa mo, naglaro ka ng online casino para mag-relax, yun pala, nawala ang 3,000 mo, halimbawa, no? So, ang ibig sabihin, huwag po tayong maglaro kapag emotional po tayo o lasing. Dahil tsak, imbis na mag-relax ka, mawala lahat ang iyong tinaya. So, yan po yung number 8. At ang number 9 naman, ang VIP at bonus na offer ay trick lang para ka mas lalong gumastos. Ang mga free spins, bonus chips at cashback ay para lang hikayatin kang gumastos ng malaki. Halimbawa, nagbigay sila ng 500 bonus pero kailangan mong tumaya ng 10,000 bago mo ito ma-withdraw. Hindi mo na ito mawi-withdraw ng buo. So, ang ibig sabihin, kailangan mo munang magbigay ng 500 pesos, no? Pero kailangan mo, bibigyan ka nila ng 500 pesos na bonus, ngunit kailangan mo namang tumaya muna ng halagang 10,000 bago mo ito ma-withdraw. Yun po ang ibig niyang sabihin. So, yan po ang tinatawag na merong VIP at bonus na offer ay trick lang para mas lalong gumastos. Hindi po to scam guys ha, trick. Trick, trick po. Iba po yung scam. So, yan po. At ang pang-sampu naman, kung may nananalo, laging bumabalik hanggang maubos lahat.
Ibig sabihin, kahit manalo ka, patuloy maglalaro dahil gusto mong ulitin ang swerte sa huli. Ibabalik mo rin sa kanila ang pera sa bandang huli. Halimbawa, nanalo ka ng 20,000, pero dahil sa excitement, bumalik ka sa laro at natapos ang gabi na wala nang natira sa pinanalunan mo. So yun po ang ibig sabihin na kung mananalo ka, laging bumabalik hanggang maubos lahat. Guys, meron lang po akong ibabahagi sa inyo. Ako po ay tumataya pero hindi po sa casino o sa anumang mga slot machines, kundi isa po akong investor sa stock market o bumibili ng shares, no? O day trader po ako. Hindi long term, day trader po ako. Marami na po akong nawalang pera noong nagsisimula pa ako dahil nga kung wala kang sariling strategy, no? Kahit dito sa casino, kung magaling ka rin, mananalo ka, makakaipon ka. Yun na nga dahil dito, no, na nananalo ka na, pero ibinabalik mo pa rin. Kung manalo ka na ng 1 million, eh, gawin mo na lang, inegosyo mo na lang. Yun na nga ang tinatawag dito na kapag ibinalik mo, mawawala yung pinanalunan mo. Dahil alam nyo na guys, sa una pa lang sinasabi ko, ito po ay isang negosyo. Hindi po ito scam. Ang sinabi kong mga scam, meron pong mga site na kunyari ano sila, legit. Hindi po. Ang mga casino, kahit pumunta kayo dyan sa ano, sa saan bang may maraming casino dyan sa atin, di ba? Ano po yan sila? Legit po ang mga yan. No? Yun nga lang na, yun na nga sinasabi natin, kapag nanalo ka, no, kailangan mo na munang magpahinga. Hindi mo na dapat ibalik-balik. Ganon kasi yung ginagawa ko rin noong una akong natuto sa stock market. Hindi na ako tumitigil. Nakaupo na ako hanggang alas 3. Magsimula ng 9 in the morning, tapos matapos ng alas 3 ng hapon, nakaupo na ako. Kahit nananalo na ako, hindi pa ako hinto kasi gusto kong naging greedy po ako noon. Kaya sa unang mga taon na paglalaro ko bilang isang day trader, ilang milyon po ang naubos sa akin. Kaya yun po ang dahilan na talagang kailangan din natin ng strategy. No? Kung manalo tayo, wag na tayong bumalik, o yung nanalo, alam mo, nanalo ka ng 1 million, inegosyo mo na. Yun po ang ibig sabihin. Kasi nga, sa bandang huli, ibabalik mo rin sa kanila ang pera.
So, yan po guys, ang ating magandang ano, hindi ibig sabihin na tumaya po kayo ha guys. At hindi rin po ito nagsasabi na ginajudge ang mga naglalaro, kundi kayo na po ang nakakaalam. Basta pinag-anuhan lang po natin ito. Yung pinag-uusapan lang po natin. Kaya marami kasing nagtatanong sa buong mundo bakit nananalo sila sa una at sa bandang huli natatalo. So, ang ibig sabihin, kahit naman siguro ako pag may negosyo ako, kailangan talagang kailangan kikita ka, hindi talaga malulugi. Ganun lang yun guys, no? Kaya paano ang strategy ko? Gagawin ko yung strategy ko. So, sa legal na paraan. So, yan po guys, no? Maraming maraming salamat sa inyo at sana nagustuhan nyo ang video kong ito at hindi man masyadong maganda ang pagpapaliwanag ko dahil hindi ako nag-online games. Pero alam ko na nagkaroon kayo ng idea sa aking mga tinalakay. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!